Madalas na kinaiinisan ng mga epal, pero hindi raw bawal yan sa isang kainan sa Taytay, Rizal. Bakit nga ba binabalik-balikan ang kanilang mura at legendary epalog? Narito na ang aming pampagana sa umaga.
Mainit at masarap. Pamilyar ba kayo sa pagkain ito? Yan ang pinagkakaguluhang epalog ng mag-asawang Reynolito at Jayla Zapanta. Ang kanilang specialty, legendary na raw dito sa Taytay, Rizal. Ang epalog raw ay hango sa bansag ng mga taga-Taytay na hepa o hepatitis.
Nung dati, inaano nila na <clears throat> yung nakakahepa daw yung paninda namin kasi sa kulay nga niya, kulay nung parang tao may hepa, nakakahepa daw. Nasanayan ng tawag din ng mga taga-Taytay, hepalog, hepalog, hepalog.
Tinanggal namin yung H sa Hepalog, naging epalog.
Pero wala naman daw dapat ikatakot sa pagkain ng kanilang epalog dahil tinitiyak nilang safe at malinis ang mga ito.
Sure naman malinis talaga din yung kita mo. Wala naman kaming tinatago dito ng sekreto. Halos lahat ng pagtitimpla namin ng suka, pagtitimpla lang harina, nakita ng mga customer, wala kaming tinatago na anumang bagay na ano. At saka, tatagal lang gatong katagal, malinis talaga, nagustuhan ng mga customer.
1992 nang maipasa ng tatay ni Jayla ang legendary recipe ng epalog.
Sinimulan to ng mga magulang ko, 1987. Bali, second generation na tong ano,
Pinagpatuloy lang namin mag-asawa.
pinagpatuloy na.
Iba raw ito sa nakasanayang tokneneng o kwek-kwek ng mga Pinoy. Ang kanila kasing epalog, ginagamitan nila ng penoy o itlog ng pato.
Dalawang klase po ito. Ito po yung puti, itlog na sariwa to. Ito yung tinatawag na fresh egg. Tapos, ito naman yung sumunod na ginagamit namin, brown egg. Ito yung tinatawag na penoy. Ito yung mapapansin nyo, yung penoy. Ito yun, brown egg. Ito yung ginagamit namin. Ito siya, pag nabalatan, ito na yung ano niya, yung penoy. Yan. Yung pula niya, nakadikit sa puti niya.
Mas masarap daw ang legendary epalog ni Mang Reynolito kung paparesan mo ito ng suka.
Yung suka namin, may sacklist dapat na asim na gano'n lang siya kaasim. Hindi siya pwedeng timpla na masyadong maasim na maasim. O, di ba, mapapansin mo, kasi ibang suka, maasim. Kaya masakit sikmura. Hindi ka mukha nito, kahit umaga-umaga, walang almusal, makakain ka ng ngayon, hindi kasi sikmurahin.
Solve na solve ang mga suki ng kanilang paninda sa halagang 15 pesos.
Masarap. Kapag sa iba po kasi, yung ano po nila, puro harina lang.
Tapos masyado pong pinipig yung ano, dito po.
Kaya naman hindi nakapagtataka na kayang-kaya nilang umubos ng 70 tray ng itlog.
Dati, tuwan-tuwa na kami noon pag naka 20 trays na kami, 20 trays na okay na, may kita na kami noon. Mas maganda ngayon, dumami yung customer.
Ang kanilang negosyong epalog ang tumawid sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Kasabay yan ng sipag at tiyaga ng mag-asawa.
Dito namin binuhay yung mga anak namin eh. Dito namin kinuha yung pangkain namin, pangailangan namin. Dito rin.
Nais pa ng mag-asawang magpatuloy ang legendary recipe ng kanilang epalog sa kanilang mga anak.
Dati, ako lang, asawa ko, yung tao ko, kami lang nagmamanage. Ngayon, yung dalawang anak ko, tumutulong na sa amin dito. Sa ano, eh, kailangan matutunan din nila yung mga diskarte rito, pasikot-sikot dito.
Kaya naman ang payo nila,
Tiyaga lang talagang 'pag
Kailangan talaga.
kailangan mo magsumikap, 'wag ano, 'pag halimbawa hindi kayo makakabenta ngayong araw na 'to, huwag kayong susuko, dire-diretso lang.
Kasi ako, di ako naniniwala sa salitang tumal eh.